I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Magandang umaga, klase.
Magandang umaga, kapatid na Keith.
Kumusta, ako si Keith Moore. Ito ang paaralan ng pananampalataya. Welcome sa paaralan ng pananampalataya. Ang paaralan ng pananampalataya ang lugar kung saan pinakakain ang ating pananampalataya. Ang ating espiritu ay lumalakas at natututuhan namin kung paano maging mga mananagumpay. Purihin ang Diyos. Ito ang kalooban ng Diyos para sa atin. Ang kanyang kalooban ay hindi tayo maghirap at maghirap sa buhay, hindi tayo maguluhan tayo o matalo, kundi tayo ay magtagumpay. Ang pananampalataya ay nakalulugod sa Kanya at ang pananampalataya ay ang tagumpay na dumadaig sa mundo. Kaya naglaan kami sa iyo ng isang upuan dito mismo sa harap, kaya kunin ang iyong Biblia, kumuha ng isang bagay na maaaring sulatan halina sa klase at sumali sa amin. At manalangin tayo ngayon at ipahayag ang ating pananampalataya. Tanging siya ang nakakaalam ng eksaktong kailangan natin at kung paano mismo sabihin ito sa atin upang makuha natin ito. Kung minsan iniisip ng mga tao, hindi ako masyadong mahusay sa paaralan at hindi ko itinuturing ang aking sarili na matalino kaya mahirap para sa akin na makakuha ng mga bagay. Hindi, hindi. Minamaliit mo ang iyong guro. <laughs> Ang guro natin ay alam mismo kung paano ito maipapasa sa iyo at sa akin. Nagsasalita siya ng iyong wika at alam niya ang eksaktong mga paglalarawan at ang mga parirala at tamang salita na gagamitin sa tamang panahon. Kaya hindi, pinapadali niya ang pagkuha kung bibigyan mo ng pansin, kung pagtutuunan mo siya ng pansin at bubuksan ang iyong puso upang makatanggap. Kaya gawin natin yan ngayon. Ama, sa ngalan ni Jesus, kaming lahat dito sa paaralan ng pananampalataya at lahat ng nakikiisa sa amin sa panunood mula sa maraming lugar, hinihiling namin sa iyo ang pagbigkas para sa, ang pagpapahid para sa iyong espiritu na nagtuturo at tumutulong sa amin, binibigyan kami ng mga sagot at direksyon at tulong. Gawin lamang ang magagawa mo, iginagawad sa bawat isa sa amin ng sabay-sabay ang eksaktong kailangan namin. At nilalayon naming hindi maging tagapakinig lamang o nakalilimot na mga tagapakinig, kundi sa pamamagitan ng iyong tulong, mga tagatupad. Aksyonan namin ito, isasagawa ito, at tiyak na habang ginagawa namin ito, babantayan mo ito, at isasagawa ito, at magre-resulta ito sa mga milagrong nangyayari sa aming buhay. At ngayon pa lang ay niluluwalhati ka namin para dito. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Salamat, Ama. Kung maaari ay buklatin ninyo ang aklat, ang Biblia, sa aklat ng mga Hebreo. Mga Hebreo ang 10th kabanata. Mga Hebreo 10th kabanata, versikulo 35.
Kung hindi mo pa kami nakasama, naging paksa namin ang pananampalataya. At napag-usapan namin ang tungkol sa kung bakit pananampalataya. Napag-usapan kung ano ang pananampalataya at kung paano dumarating ang pananampalataya. At ang mga ito ay mahahalagang bagay upang matuto. At kung nalagpasan mo ang mga aralin na iyon, bumalik at kunin ang mga ito. Ang mga ito ay makukuha mo at wala kang gagastusin anuman. At nakakatulong ito dahil dinudugtungan namin sa bawat linggo mga bagay na natutuhan namin. At dinadagdagan namin ito patungo sa susunod na linggo. At isa sa mga bagay na natutuhan namin sa mga Hebreo, kung gayon ganito na lang ang gawin natin. Ang mga Hebreo, Kabanata 11, versikulo 1, ang kahulugan ng pananampalataya sa kasulatan dito. Sinasabi nito, ngayon, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Inilalarawan niyan, ito ay isang kahulugan ng kung ano ang pananampalataya mula sa Diyos. Ang Young's Literal Translation ay ganito ang sinasabi. Sinasabi nito ang pananampalataya ay mga bagay na inaasahan, isang kumpiyansa. Ito ay tungkol sa mga bagay na hindi nakikita, isang pananalig. At kaya dito dalawang salita ang ginagamit, kumpiyansa at pananalig, upang ilarawan ang pananampalataya. Ang isa pang salita ay ang salitang panghihikayat. Ang isa pang salita ay ang salitang katiyakan. Sinabi ng Biblia na si Abraham ay lubos na nahikayat na ang ipinangako ng Diyos ay naisagawa niya rin. Isipin ang mga salitang ito ng magkasama. Siya ay lubos na nahikayat. Maaari mong sabihin na siya ay ganap na nakatiyak. Maaari mong sabihin siya ay kumbinsido. Maaari mong sabihin siya ay may kumpiyansa na kung ano ang sinabi ng Diyos ay kaya niyang maisagawa. Kaya ang pag-unawa para sa pagtitiwala na yan ay isang salita na ginagamit na kapalit ng isang pananampalataya. Kung babalikan ninyo ang ika-10 kabanata, kung saan nabanggit natin kanina sa mga Hebreo, sa ika-35 bersikulo, makikita ninyo na sinasabi niya iyan kung kailan ang pananampalataya ay binigyang kahulugan. Ang mga Hebreo Kabanata 10 bersikulo 35 ay nagsisimula sa pagsasabi nito, huwag nga ninyong itakwil ang inyong ano?
Pagkakatiwala.
Pagkakatiwala na may dakilang gantimpala. Hindi ito nasulat sa kabanata at bersikulo, kaya walang ganitong malaking patlang sa pagitan ng Kabanata 10 at Kabanata 11. Kabanata 11, versikulo 1. Ngayon, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Ito ay pagpapatuloy ng talatang ito at siya ay nagsasalita tungkol sa pagtitiwala.
At pinayuhan niya sila, ang Espiritu ng Diyos, sila at tayo, huwag nga ninyong itakwil ang inyong pagkakatiwala na may dakilang gantimpala. Ngayon, kung magtutungo ka sa Kabanata 11 versikulo 6, ilang talata lang ang lumipas at muli ay hindi ito nakasulat sa kabanata and bersikulo. Ang mga kabanata at bersikulo ay ibinigay upang makatulong para sa sanggunian at makatulong na makahanap ng mga bagay, ngunit ang lahat ng ito ay isinulat ng magkasama sa isang daloy ng paghahayag. Sinasabi sa bersikulo 6, kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya ay nagsisihanap. Ang mga kaisipang ito ay dumadaloy ng sama-sama mula sa talata 35 hanggang sa kabanata 11 versikulo 6. Sinasabi niya na huwag nga ninyong itakwil ang inyong pagkakatiwala, na may dakilang gantimpala, at pagkatapos sa paglipas ng ilang bersikulo ay sinabi niya na kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya. Ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya ay nagsisihanap. Kaya merong mga malinaw, kahanga-hangang mga benepisyo na tinatawag na gantimpala sa mga taong nagtitiwala sa Diyos. Maaari mong sabihin, may mapapala ka ba sa paglalakad sa pananampalataya? May kabutihan ba ito? Ginagantimpalaan ba ng Diyos ang mga na nagtitiwala sa Kanya at lumalakad at namumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya? Oo, sa katunayan ay mayroong balikan ang Kabanata 10 versikulo 35. May isang dakila at sobrang laking gantimpala ang nakaabang at naghihintay, at ang Panginoon ay hindi nag-eeksahera. Kung sasabihin niya na hindi lamang ito isang gantimpala, ito ay isang dakilang gantimpala. At kung ikaw ay tunay na lumakad sa pamamagitan ng pananampalataya gaano man katagal, at alam ko si Phyllis ang aking asawa at ako kami ay naglalakad sa pamamagitan ng pananampalataya ng halos 40 taon na ngayon. At kung babalikan at titingnan kung saan ka dinala ng Diyos, at kung paano wala kang alam, at alam mo kung gaano kaunti ang meron ka hanggang ngayon. Halimbawa, nangangaral ako sa iyo ngayon, aleluya, at nangangailangan ng maraming mapagkukunan upang gawin iyan. At kinailangan niyang maglagay ng maraming bagay sa atin para magkaroon ng ipangangaral. Tinatawag kong dakilang gantimpala yan. At gagawin niya ang parehong bagay para sa iyo. Mayroon siyang plano para sa bawat isa sa atin na higit sa ating pinakadakilang mga kaisipan at pangarap at hangarin. Ngunit makukuha lamang natin ito sa pamamagitan ng kamanghamanghang bagay na tinatawag na pananampalataya. At ang isa pang paraan na inilarawan ito ay pagtitiwala. Pagtitiwala. Sa katunayan, balikan ang ikatlong kabanata ng mga Hebreo. Mga Hebreo, Kabanata 3.
At bersikulo 6. Mga Hebreo 3 at 6, sinasabi nito, si Kristo, gaya ng anak, ay puno sa bahay niya, na ang bahay niya ay tayo kung ating ingatang matibay ang ating pagkakatiwala at pagmamapuri sa pag-asa natin hanggang sa katapusan. Pinapayuhan niya tayo, hindi lamang upang magsimula sa pagkakatiwala, kundi tulad ng mababasa natin sa Kabanata 10, versikulo 35, kumapit sa iyong pagkakatiwala. Kung laktawan mo ang ilang pahina lamang patungo sa iyan ay Kabanata 3 at 6, parehong kabanata dito mismo sa versikulo 14. Sinasabi sa mga Hebreo 3 at 14, sapagkat tayo'y nagiging kabahagi ni Kristo kung ating iniingatang matibay ang pasimula ng ating pagkakatiwala hanggang sa katapusan. Tayo ay ginawang kabahagi ni Kristo kung hawak natin ang simula ng ating pagkakatiwala. At isang kagiliw-giliw na kaisipan para sa inyo na sinasaliksik ang mga salita at dapat gawin ninyo minsan. Ang salitang pagkakatiwala dito ay eksaktong parehong salita na isinalin bilang kapanatagan sa mga Hebreo 11 bersikulo 1 na nagsasabing, ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay. Ang parehong salitang Griego ay isinalin dito, pagkakatiwala, pagkakatiwala. Kaya naman, ang Young's Literal at iba pang mga salin ay isinalin ito sa ganong paraan upang sabihin, ngayon ang pananampalataya ay ang pagkakatiwala sa mga bagay na inaasahan, ito ang pananalig sa mga bagay na hindi nakikita. Ngunit sinasabi niya dito sa bersikulo 14, tayo'y nagiging kabahagi ni Kristo kung ating iniingatang matibay ang pasimula ng ating pagkakatiwala hanggang sa katapusan. Ngayon nagpatuloy siya sa paglalarawan at mababasa natin ito muli ngayon o mamaya sa linggo, mas tingnan pa ito, ngunit pinatutungkulan niya si Abraham at kung paanong si Abraham na malinaw na ama ng pananampalataya, kung paano niya minana ang mga pagpapala at mga pangako ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya at pasensya. At nakikita natin na iyan ang sinasabi niya rito. Tayo ay nagiging kabahagi kung ating iniingatang matibay ang pasimula ng ating pagkakatiwala. Alam ninyo, hindi sapat na basta-bastang manabik tungkol sa isang bagay na nabasa mo sa Biblia o sa isang bagay na binuhay ng Diyos sa iyo o narinig mo sa mabuting paglilingkod o mabuting sermon o mensahe. Masabik ka ng sandali at asahan mong may mga bagay na mangyayari at pagkatapos ay mapapagod at mapapagal at hihinto. Makakamit mo ang parehong mga resulta na parang hindi ka nagsimulang maniwala sa Diyos.
Hindi ka dapat basta maniniwala sa Diyos at susubukan ito sandali at pagkatapos ay susuko at hihinto. Kailangan mong ingatan pasimula ng pagkakatiwala na iyon, ang simula ng kasabikang iyon, ng matibay hanggang sa katapusan. Kaya naman, kailangan nating pakainin araw-araw ang ating pananampalataya. Kaya nga naglaan kami ng upuan sa iyo dito sa paaralan ng pananampalataya. Kaya dapat mong basahin ang iyong kabanata araw-araw. Iyan ang dahilan kung bakit kailangan mong pumunta sa isang mabuting simbahan kung saan ikaw ay nabubusog, hindi lamang pampulitikang pananaw, hindi lamang sa popular na opinyon, hindi lamang teorya o ideya ng isang tao, ngunit nabubusog sa mga salita ng pananampalataya, pinahirang salita na nagpapakain sa iyong espiritu. Bakit? Dahil mahirap na mapanatili ang paunang kasabikan na iyon ng pagtanggap kung hindi ka pakakainin. Sa katunayan, ikaw ay manghihina ng manghihina at ikaw ay higit pang mas panghihinaan ng loob hanggang sa itataboy mo palayo ang iyong pagkakatiwala. Ito ay yung pababayaan na lang. Sasabihin mo, hindi ko alam. Akala ko, tama yan. Pakiramdam ko, narinig ako ng Diyos. Akala ko gagana yon, pero hindi pala. At sa gayon, maaaring tila ang kakulangan ng mga resulta ay kukumpirmahin kung ano ang tingin mo tungkol dito. Ngunit totoo, kung iningatan mo ang iyong pagkakatiwala, kung ipinagpatuloy mo ang iyong sinimulan, magkakaroon ka talaga ng naiibang resulta. Sabihin ito ng malakas. Tayo ay ingatan ang pasimula ng ating pagkakatiwala.
Tayo ay Ingatan ang pasimula ng ating pagkakatiwala.
Ng matibay.
Ng matibay.
Hanggang sa katapusan.
Hanggang sa katapusan.
Ngayon, ito ay isa pang paraan ng pagsasabi manatili sa pananampalataya, manatili sa, tandaan ang salitang ito pagkakatiwala, ginagamit ito kapalitan ng salitang pananampalataya. Ang pananampalataya ay ang pagkakatiwala ng mga bagay na inaasahan. Ito ay ang pananalig o katibayan ng mga bagay na hindi nakikita. Kaya, ang pananampalataya, isa sa mga malaking katangian ng pananampalataya ay ito ay tiwala. Ngayon, isa pang paraan ng pagsasabi nito at tingin ko mas mauunawaan natin ito ng mas maayos. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagiging tiwala? Isang paraan na maaari mong sabihin ay ito ay pagiging sigurado. Kung ako ay nagtitiwala tungkol sa isang bagay, ako ay kumbinsido, ako ay nakasisiguro, ako ay nahikayat, ako ay tiyak. Sigurado ako. At ang kaaway ng pananampalataya, isa sa malalaking kaaway ng pananampalataya, ay itong kawalan ng katiyakan. Kung ang kaaway ay makapapasok sa iyo o sa aking pag-isip, isang markang patanong tungkol dito. Kung gayon, ito ba o hindi?
Alam ninyo, maaari kaya ito? Siguro ito nga, siguro ito ay hindi. Siguro ito ang kalooban ng Diyos. Siguro hindi ito kalooban ng Diyos. Siguro yun ang ibig niyang sabihin. Siguro hindi ito ang ibig niyang sabihin. At ito ay ang pinangangambahang lugar ng pag-alinlangan. At binabalaan tayo ng banal na kasulatan na kung tayo ay mag-aalinlangan, hindi tayo makatatanggap. Sa katunayan, pumunta tayo ron ngayon at tingnan natin, malapit lamang ito. Ngunit pumunta sa Santiago at tumingin sa unang kabanata at basahin natin ito muli at tingnan kung ano ang sinabi niya tungkol dyan sa Santiago 1 versikulo 5. Santiago 1 versikulo 5. Sabi niya, ngunit kung nagkukulang ng karunungan ang sinuman sa inyo, ay humingi sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat, at ito'y ibibigay sa kanya. At tuwing binabasa ko ito, naaaliw ako at pinagpapala ako. Bakit ka susumbatan ng Panginoon kung hihingi ka ng karunungan? Bakit kailangan sabihin yon? Dahil, narinig mo na ba ang isang tao na nagsabi, kung gayon, alam ko ito ay isang mababaw na tanong, ngunit, at minsan natatakot ang mga tao na tanungin ito dahil sa tingin nila ang lahat pagtitinginan sila at isipin, hindi ba nila alam yon? Alam yan ng lahat? Ito ay hindi totoo. At hindi ka ituturing ng Panginoon na parang walang alam. Pinagagaan ba nito ang iyong loob?
Oo.
Siya, siya lamang. Ang banal na Espiritu ay ang tagapagpaginhawa. Hindi ka niya ituturing na walang alam. Sasabihin mong, Panginoon, kailangan ko ng kaunting karunungan tungkol dyan. Humihiling sa iyo ng karunungan. Hindi niya sasabihin ano? Hindi mo alam yon? Ikaw ay talagang walang alam. Hindi ikaw ay hindi niya susumbatan. Siya lamang ay gagawin ang ano? Ibibigay ito sa iyo at bibigyan ka ng dagdag. Bibigyan ka ng saganang karunungan. At ito ay ibibigay sa kanya. Ngayon, ang lahat ng ito ay kahanga-hanga, ngunit hindi mo kailangang huminto dito dahil binabalaan niya tayo sa pinakasunod na bersikulo 6, ngunit humingi siyang may pananampalataya. Ano ang isa pang salita na magagamit natin doon mula sa ating pag-aaral ngayon? Hayaan siyang humingi ng may pagkakatiwala o hayaan siyang magtanong ng may tiwala? May pagkakatiwala sa pananampalataya na walang anumang pag-alinlangan. Sapagkat yaong nag-aalinlangan ay katulad ng isang alon ng dagat na itinutulak ng hangin at ipinapadpad sa magkabikabila. Susunod na bersikulo, sapagkat huwag isipin ng taong yaon na siya'y tatanggap ng anuman bagay sa Panginoon. Kung gayon, ito ngayon ay seryoso. Ito ay kung paano tayo hihingi. Kung hihingi man tayo ng may pagkakatiwala o ng may pag-aalinlangan, ay nagpapasya kung makatatanggap tayo o hindi. Hindi ito maliit na bagay. At ang mismong susunod na bersikulo ay nagsasabi nito muli. Ito ay muling naglalarawan. Ang taong may dalawang akala ay walang tiyaga sa lahat ng kaniyang mga paglakad.
Kaya, ang mga ito, ang mga bagay na ito ang mga pagtataka, pag-aalinlangan, sa tingin ko, sana nga, sa tingin ko marahil siguro hindi ay gumagana pagdating sa pagtanggap ng mga bagay mula sa Diyos. Kailangan nating saliksikin ang mga banal na kasulatan. Kailangan nating hanapin ang Diyos hanggang sa maayos natin ang isang bagay. Hanggang sa maayos na ang mga ito at hindi na tayo nagtatanong, baka oo, baka hindi. At nagtatanong tayo ng may pananampalataya. Ngayon balikan natin ang bersikulo 5 muli dito sa Santiago. Kung nagkukulang ng karunungan ng sinuman sa inyo, ay humingi sa Diyos. Kaya nakikita mo ba ang kinakailangan dito para sa matagumpay na pagtanggap ng karunungan mula sa Diyos? At ang dakilang bagay sa pinag-aralan natin, kung ito ay gagana para sa karunungan, ito ay gagana sa lahat ng bagay. Ang prinsipyo ay ganito rin. Lahat ng bagay na kailangan natin o nais mula sa Panginoon. Ito ay tungkol lamang sa karunungan dito. Kung ako ay kulang sa karunungan. Ito ay parehong bagay kung ako ay kulang sa paggaling o lakas, kung kulang ako sa kapayapaan, kung kulang ako sa pera at panustos para sa buhay ko, kung may kulang sa iyo, humingi ka sa Diyos at hindi ka niya susumbatan, ibibigay niya na maluwag sa kalooban. Ito ay ibibigay. Bersikulo 6, sa susunod na bersikulo, ngunit humingi siyang may pananampalataya na walang anumang pag-aalinlangan. Pag-aalinlangan tungkol sa ano? Tungkol sa ano? Tungkol sa anong bagay ka mag-alinlangan? Kung gayon, babalik ito sa kung kalooban ng Diyos na magkaroon ako ng karunungan o hindi. Kung ang kaaway ay maaaring ipakilala sa aking pag-iisip ilang mga ideya ng pag-aalinlangan. Siguro ang Diyos ay makakuha ng higit pang kaluwalhatian kung hindi ko alam kung nagkakamali ako. Siguro kahit papaano ay isa pa ito sa kanyang plano. Kung meron kang naiisip na ganyan, hindi ka maaring maging nasa pananampalataya na humihingi ng karunungan. At siya ay nagpapatuloy na sabihin, sapagkat huwag isipin ng taong yaon na siya'y tatanggap ng anumang bagay sa Panginoon. At tingnan dito, ipinapakita rito na higit pa sa karunungan ang sinasabi niya, kahit ano. Kaya hindi lamang tayo maaaring makakakuha ng karunungan, makakukuha rin tayo ng anumang bagay. Kung hindi tayo hihingi ng pananampalataya, hindi tayo makatatanggap. Hindi lang karunungan ang di mo matanggap, kundi lahat. Kung gayon, hindi ko gustong hindi makatanggap. Interesado ako sa pagtanggap.
Amen.
Ngunit kailangan nating malaman kung paano maiiwasan ang hindi pagtanggap. Sabihin ninyo sa akin kung sino ang may kasalanan dito. Ano ang pumipigil sa atin muling balikan ang bersikulo 6? Bersikulo 6. Ano ang pumipigil sa iyo sa pagtanggap? Pag-aalinlangan. Pag-aalinlangan. Sa wika ngayon ay maaari itong tawaging pagdadalawang isip.
<laughs> Sinasabi ng kasulatan na ginagawa ka nitong walang tiyaga sa lahat ng kaniyang mga paglakad. Iyan ay isa sa mga pinakamahirap o lubhang nakakabigo, isa sa mga pinakapahirap na bagay sa buhay, ang kawalang kaalaman o ang pagiging hindi pagiging sigurado. At maririnig mo ang karamihan sa mga tao kapag pagdating sa Diyos, sila ay kumilos na parang hindi alam ang kanyang kalooban. At naririnig mo ang mga tao na nagsasabi ng kung ano-ano tulad ng kung gayon, hindi mo malalaman kung ano ang gagawin ng Diyos. Kung gayon, hindi ko sigurado kung alam ko na hindi nila iniisip ang sinasabi nila. Pero kung sinabi mo yan tungkol sa akin, papuri ba yan? Kung sasabihin mo, paano si kapatid na Keith? Kung gayon, hindi mo pa alam kung ano ang plano na gagawin ni kapatid na Keith. Oo, pero paano kung sinabi niya, pupunta siya at tutulong sa paggawa ng proyektong ito, ay magbibigay siya ng pera para makatulong sa pagsuporta nito. At sinabi niya na narinig siya ng ilang tao, ano naman ang tungkol dito? Sabi nila, kung gayon, alam kong sinabi niya ito, pero hindi mo malalaman kung ano ang gagawin ni kapatid na Keith. Yan ay isang insulto. Malaking insulto yan. Sinasabi mo, maaari kong tuparin ang sinabi ko, maaring hindi ko tuparin ang sinabi ko, maaring tapat ako, maaring hindi, maaari kong matandaan, maaari kong ganap na kalimutan. Ang Diyos ba ay nakakalimot? Siya ay hindi nakakalimot. Tapat ba siya na gawin ang sinabi niyang gagawin niya? At kung sinabi niya na may gagawin siya, hindi natin dapat sabihin na hindi mo malalaman ang gagawin ng Diyos. Kung sinabi niya na gagawin niya ang isang bagay sa kanyang salita, maaasahan mo siya na gagawin iyon. At kung paniniwalaan natin ito, babawasan nito ang pag-aalinlangan. Tinatanggal nito yung pagdadalawang isip. Tinatanggal nito ang pag-aatubili. Alam ninyo, nagkaroon ng isang tagisan sa lumang tipan sa panahon ni Propeta Elias at napakarami sa mga tao ng Diyos ang iniwan siya at sumamba sila, isang huwad na Diyos na nagngangalang Baal, at ito ay kakilakilabot. Napakarami ng bansa ay tumalikod at sinugo ng Panginoon ang propeta at hinamon niya ang mga tao at sinabi niya, kung ang Diyos ay Diyos, sambahin ninyo siya. Kung si Baal ay Baal ay sambahin ninyo siya. Gaano katagal ang paghinto mo sa pagitan ng dalawang opinyon? Sa madaling salita, magpasiya ka. Tama ba? Ikaw ay magpasiya. Ang Diyos ba ang Diyos o si Baal ang Diyos? Tama ba ang Diyos? O tama ba ang lahat ng iba pang bagay na ito? Dahil ang magkasalungat magkaibang bagay na iyon ay hindi maaaring maging tama pareho. At kung minsan ang mga tao ay nag-aalala, alam ninyo, na mainis ang isang tao o magalit ang isang tao at nais nilang maging katanggap-tanggap sa lipunan at political na wasto at kaya Nais nilang yakapin ang opinyon ng lahat at hindi ito gumagana sa ganoong paraan. Meron kang katotohanan at meron kang kasinungalingan. Ikaw ay mayroong tama at mali. Meron kang mabuti at meron kang kasamaan. At upang makatanggap ng mga bagay mula sa Diyos, kailangan mong sumang-ayon sa Kanya ng 100%. Kung sinabi niya na ito ang paraan, maaring ito ang paraan o hindi, hindi ka makakatanggap ng anumang bagay. Kung ikaw ay sasang-ayon sa Kanya, at iyan ay isa sa mga kahulugan ng salitang kumpisal. Ito ay isang literal na pagsasabi ng pareho at eksaktong bagay. At kung sinasabi ng Panginoon, hinugasan niya ang ating mga kasalanan, kung gayon ay kailangan nating sabihin, hinugasan niya ang ating mga kasalanan. Kung sinabi niyang ginawa kitang bagong nilalang kay Hesukristo, kailangan nating sabihin ginawa niya akong bagong nilalang kay Hesukristo. Kung sinabi niya na ginawa kitang matuwid at banal, doon ka mawawala ng maraming tao. Pero kailangan mong sumang-ayon sa Kanya at sabihin, ginawa niya akong matuwid at banal. Kailangan mong tumigil sa pagsasabi na ako ay isang marumi at matandang makasalanan, umaasang marahil na iligtas sa biyaya sana. Titingnan kung ako ay makakarating sa langit. Siguro papapasukin ako. Hindi, hindi, hindi. Kung ikaw ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, kailangan mong ihinto ang pagdadalawang isip at pag-aalinlangan at siguro sana. Hindi, kailangan mo talagang bumalik. Alam ko kung kanino ako naniniwala. Alam ko na sa kanya lang ako maniniwala. At ako ay sobrang nahikayat tungkol sa mga sinabi niya. Alleluia.
Hallelujah.
Tulad ni Abraham na lubos na nahikayat na kung ano ang ipinangako niya ay kaya niyang gawin. Naubos na naman ang ating oras ngayon. Iyan lamang para sa klase ngayon. Ulitin natin ito tulad ng ginagawa natin. Naglalakad ako sa pamamagitan ng pananampalataya. Nabubuhay ako sa pamamagitan ng pananampalataya. Napagtatagumpayan ko ang mundo sa pamamagitan ng pananampalataya. Malakas ako sa pananampalataya. Nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Magkita-kita tayo sa susunod.
I've got the victory living inside of me.
Salamat sa pagsali sa amin sa Paaralan ng Pananampalataya. Tapos na ang klase para sa araw na ito pero pwede mo itong panoorin at iba pang mga yugto ng Paaralan ng Pananampalataya ng libre sa faithschool.org. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o tawagan kami sa +1 941 702 7390.
Victory living inside of me. Got the greater one I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.